Yan.
Good morning po. Ito Himalayan. Ilang months na po siya?
3 months, male.
Male.
6K na lang.
6K na lang.
Opo.
Oh, ang ganda ng mukha, oh.
Napakalambing yan.
Ayan, 6K na lang ha. Male yun ha. Ito mga to, ang gaganda.
Ito naman po, ah, Persian triple coat female.
Wow, ganda.
6'5".
6'5". Ilang months na to?
3 months din, ma'am.
3 months lang. Ang ganda, oh.
Ito, dalawang babae. Ay, tatlong babae. Puro Persian.
Op- Opo.
Magto 2 months.
Ayan. Yung isa yung karga na lang ni Kuya.
Ah, 5K, ma'am. Fix.
Pag 5K ah.
Apo, 5K.
Ayan, fix na to.
Apo, fix.
Ay po.
Magkakapatid yan. Ito, male. Ganun din, ma'am. 5K din.
Okay po.
Any gender po.
Ang ganda. <laughs> 5K lang, oh. Ang ganda ng mata nitong isa, oh.
Opo, 5K.
Kuya, tiga saan ka ba?
Taga Loma de Gato po. Marilao, Bulacan.
Ah, taga Marilao. Ayan. Contact number na lang ni Kuya.
Ito na lang po, FB na lang, ma'am.
Okay po.
Ito po.
Ayan. Raimundo del Legal.
Ah.
Ayan. Salamat po, Kuya.
Thank you po.
Good morning po. Ayan. May person na dala si Kuya. Ito po. Ilang mga months na po ito?
Ito, apat.
Four months.
Persian Big Coat.
Ah.
Bilhan mo ng kwan, isang kilo.
Babae po ba to?
Lalaki. Ito may babae.
Puro, ah, ayun, babae. Magkano po sa babae niyo?
Apat na libo.
Ah, yun. Ito rin po ba, apat? Ito, limang libo lang. Yung sa baba niyo po. Sa baba po.
Tagwan.
Tag isang libo lang. Mga ano po ba ito?
Persian? Ay, yung Siamese?
Ah, sayang is okay po. O yan, tag isang libo lang oh. Sa may babae dito, no? Ah, puro babae. Ito po kasama.
Ah, yan.
Dachshund. Ah, magkano po sa Dachshund? Ah, Dachshund daw yan. Ah. Dalawang libo lang. May number po kayo, tay.
Sige. Ano pong pangalan?
Danny Sumatra.
Ha?
Danny Sumatra.
Danny, Mang Danny, ayan. Ah. Kung Interesado kayo sa pusa at saka sa dachshund niya.
Pero yung diyan
Ayan, kontakin niyo na lang po si Mang Danny.
Salamat ah.
Thank you po. <laughs> Ng pusa. Ayan. Good morning, Noela.
Good morning po, Ride and Roll.
Ayan.
Eh, sa white.
Sold na po, boss.
Ito, white.
Bayad na.
Oo, eh, sold na eh.
Yan. Ito po, nakuha na agad.
Nakuha na kaagad to, oh. Oh. Babae yan.
5K lang. Yes po, babae.
5K lang, oh. <laughs> Ang linis, oh.
Opo. Tapos ito po mga available ko, sir, ma'am.
Ah, Ito, available. Mm-mm. Oo, ito available nila.
5K lang po.
Ala, 5K lang, no?
Female.
Ang ganda, oh. 5K lang, oh.
Female po, 3 months lang po.
Ayan.
Big bone.
Murang-mura.
Tapos ito po yung male natin, marble po to.
Ayan. Ito, male.
Yan, marble.
Hmm, 6K naman to.
6K po. Yes po. Pero negotiable pa naman po.
Ne- negotiable pa naman. Ang ganda. Ito'y parang malaki nung nakaraan, ano, ganyan.
Apa kamukha niya po. Kapatid po yun neto.
Ano pa? Ay, ay, magkapatid ba sila, no?
Yes po, kapatid po sila nun. Si Java.
Puti tsaka ganyan, no? Di bali, pag pusa naman kahit ano.
Yan. Tapos yung Sphynx po natin, kay Aliana po yan. <laughs> Ayan na, dito ka.
Ito, hindi- ah, iba pala to. Oh.
Apo, kay ate po yan.
Wow, may spin,
Sige, ikaw na.
Ayan.
social.
Sige, ma-vlog ko na rin po. Magkano kuya?
Sige, mamaya na to.
Ayan.
Siyete.
Siyete po.
Lalaki.
Babae.
Babae po.
Babae, ayan. Ayan, sete na lang, ha.
Seven. Ganda po ng color na ito, ma'am.
Ganda nga, oh.
Tapos ito po isa.
Parang tatlo na yung kulay.
Yan, 3K.
Ito po 3K lang.
Ala ko, mura to.
Yan.
Uy, ang ganda ng mukha. Ayan.
Magkakulay po sila nun.
Oo, 3K lang, oh.
Yan.
Mura. Ayan. Babae ba yun?
Babae rin.
Babae rin po. Tapos ito po, male po natin is Himalayan.
Himal. Ang laki.
Shading lang po. Shading lang. Ang ganda po nito pag lumago ulit. Mainit po kasi panahon kaya nag-shading.
Ang laki, no?
Yes po, male po to.
Oh, ayan, oh.
5 kilos.
Hmm. Ay.
5 kilos daw po. <laughs>
Himalaya. Ito talaga pure Himalayan. Ayan. Ang ganda, no?
yes po.
Lalaki, no?
Opo, lalaki.
Eh, magkano uli?
Magkano to kuya?
5K na lang.
Ay, wow!
Oh, naku, mura.
<laughs> Murang-mura kay kuya.
Mura. Kanino number? Sa'yo na lang, Luella.
Sige po. Eh,
Okay.
Number ko na lang din po, 0915-2566-804.
Yan. Etong ano natin, spink natin.
Yan, things natin kay Aliana. Yana! Hello po.
Good morning. Kala ko eh.
Good morning po. Three months, female, pink.
Ganda ng mukha ah. Ay, mata no? Ang ganda ng mata niya.
Opo.
Bakit di niyo mahawakan to?
Kala makakatakas yan eh. <laughs> Kala ko masungit eh.
Ato.
Ayan, ang ganda ng mukha oh. Ay, ang buit. Ang buit niya.
Nakakawala lang po siya sa kwarto namin.
Ilang months na to?
Ah, three months.
Babae?
Apo.
Ganyan talaga yung ano niya, no?
Opo. Wala po talaga siyang ano balahibo.
Oo, ayan no, parang ano. Magkano ang bigay natin?
35.
35K. Maano talaga to, mahal talaga siya.
Apo.
Nag-iisa lang yan?
May mga, may kapatid pa po siya, babae din.
Oh, ayan. 35K ha. May papel or ano?
Apo.
Wala.
Wala po. Bed card lang.
Meron siyang bed card.
Yes po.
Okay. Yan, 35K.
Tapos meron din po tayong Exo Pocket Bully.
Oo, ito.
Ayan. Ito po.
Ah, ito, ito. Ang liit lang.
Four months.
Oo, ang taba ah.
Opo.
May papel na to? Wala.
Bed card lang po.
Okay, may vaccine na, no?
Yes po.
Magkano po ang bigay natin?
16.
16 lalaki to, no?
Opo.
Okay, 16K ah. Ang ito.
Ito po kapatid niyan.
Ayan, nasa batya.
Nga po nga po.
oh, <laughs> may tubig, oh. Gustong gusto niya, no?
Opo.
16 din siya.
Yes po.
Oh.
Exo Pocket Bully po.
Okay. Ang tataba.
Tapos mer meron din po tayong English.
Oh.
Dalawang available. Para silang male. Ganon din po, bet record lang. Yung isa, meron siyang cherry eye.
Okay. Cherry eye, oo. Magkano ba sa kanila?
16, 15.
Okay. Yung may cherry eye, 15K, no?
Yes po.
Okay. Ayan.
Mura, mura lang po pantanggal niyan.
Oh, ay, ano ba yan? Ino-operahan? Oh. Hindi naman ganun gagastos sa ano, no? Pero negotiable pa naman to eh, di ba?
Nasa 2K po. Yes po.
Oo. Negotiable pa yan si ano.
Puro lang po sila bed card.
Oo. Ayan. Ah, ito.
Eto na.
Ayan ang number ni ate. Ayan. Thank you. Salamat po.
Thank you po. Salamat po.
Thank you, Luella.
Congratulations.
Good morning. Ayan, may dalang pusa si Kuya Dennis. Persian to ano?
Persian XO, triple coat, 5 months, lalaki,
Ilang months na? Babae? Lalaki. Ang ganda oh, laki. Magkano dyan, Kuya Dennis?
7.5.
7.5? May bawas pa.
Ibawas pa. Tapos, dito,
Go. Dahil pusa. Up. Tatakas pa. Oh, ang gaganda nito. Puro puti, oh.
Persian, puro babae,
Ito puro babae. Ilang months na din to?
6 months.
Six months na. Magkano?
5.5 po. Eh, bigay ko na 6,000 isa.
Magkano dyan? 6K ang isa.
Magaganda niyan.
Wow. Ganda. Puting-puti, no?
Sa'yo. Wala nang tawad-tawad yung kumuha, pre.
Ganda, ganda. Wow, galing.
Talagang, ano ka, Pinagtaga mo na lang. Ah, tumawad eh.
Grabe ka naman.
Wala naman eh.
Dito natin sa Himalayan.
Oo.
Tagalog pa kumuha. Tarlac.
5K.
5K lang.
Shipping fee, 2.5.
Ah.
Kuha nga ako sa Kartaga, kinuha ka agad.
Ilang months na ito?
5,000 isa.
Ilang months na ito?
2 months.
Two months pa lang. Ayan. Ganda, oh.
Dito naman, 5,500.
Ay, ito 5'5 to. Lalaki to.
Babae.
Babae din. Wow. Ganda, oh.
Kaya to?
Ito.
5,000 na lang.
Okay. Ganda, no? Puro Himalayan nata mga to.
Puro Himalayan.
Okay. 5'5 lang yun nandito natin.
Oh, 5,500, 5,000. Marami pa doon sa bahay, hindi ko lang dinala.
Ah, marami pa. Ayan.
Oo.
Wala bang 1.5?
Kung may pa- Oo.
Siamese.
Ah, may Facebook ka naman doon naman nila makikita yun, ano.
Oh,
Wala bang 1.5?
Kontakin nyo na lang si Kuya Dennis.
Siamese. Kaso wala pa akong Siamese.
Oo.
Dito.
Ayan, oh, Dennis. Magsipo. Ayan. Ayan. Thank you, Kuya Dennis.
Salamat po.
Ayan, good morning, Kuya Adrian.
Morning po.
So, wala na tayong Bengal?
Meron pa sa bahay, iniwan ko na.
Iniwan mo na.
Last one na yun nasa bahay.
Eh, binibenta mo ba o ano?
Opo, bebenta pa yun.
For sale pa rin yun.
Opo.
Sayang di natin nakita ngayon. Oo nga.
Iniwan ko na eh.
Shout out mo yung ano mamaya ah. <laughs> No.
Opo.
Dito muna tayo, update muna tayo ng mga price ng dalang Persian ni Kuya Adrian.
Ito po sa curl triple coat big bone, lalaki.
Ilang months na to?
12.
5,000 lang din.
3, ano po yan, um, 3 months.
Three months.
Hanggang, ano po yan, um, negotiable naman yan.
Negotiable pa.
Tapos sa mga pure munchkin po.
Ay, munchkin to. So, maliit yung paa nito.
Apo. Apo, ayan po.
Ah, yan palang munchkin, no?
4 months old. Puro dalawang lalaki magkapatid.
Dalawa, dalawa sila.
Talagang sobrang pantak.
Yun. Dito. Ayan, ang ganda. Ayan. Magkano ang isa dito?
Um, 30 po hanggang 28.
Hanggang 28K.
Apo.
Pero 30 price ang, ang asking mo, no?
Apo, apo.
May babae dyan.
Puro ano na po sa online, nakuha na kagad yung mga babae.
Babae. So, lalaki na lang.
Talagang lalaki ang naiwan sa akin.
Okay. 30 to 28K ha.
Apo.
Ayan. Ang cute oh. Ang liliit ng mga paa. Ayan.
Four months na po. May mga vaccine deworm na po itong mga.
Ah, may vaccine at saka deworm na rin pala.
Apo.
Okay.
Tapos po, dito sa mga non-standard munchkin po, 8,000 po.
Standard munchkin.
Non, apo, non-standard po.
8K ha.
Apo. Negotiable naman din.
Babae, lalaki din to.
Po sa Apo, sa kay.
Ah.
Ito mukha lang sa MS pero non-standard siya ng ano, monkey.
Ayan, ang ganda. So, 8K din to.
Apo.
Ang cute, no?
Yung kahap, kahap po kapatid niya nakuha na po.
Ah, nakamuha na yung kahapon, kapatid.
Apo.
Okay.
Tapos itong mga toy poodle po, bali, puro lalaki na lang din po available.
Ah, ito, no?
Apo. Dami na din.
Ilang months na to mga to?
Ito bali 3 months na po sila.
Okay. Wow, ang ganda.
Mga sobrang kulot.
Oo. Puro lalaki, no?
Opo. Um, isang choco saka dalawang phantom na lang po available.
Opo, ayan. Magkano ang isa dyan, Kuya Adrian?
Dito po, ah, 8K na lang po siguro. Bibigay ko na po.
Okay. Oo, hanggang 8K, ano. Maganda, oh. Yung mga mukha nila, oh.
Opo. Ito pinakamalit sa kanila.
Ito, ito, pinakamaliit.
Pinakakulot pa.
<laughs> Oo nga. Ang cute. Ayan, ganda.
Tapos, itong isa na lang po na Himalayan Ragdoll po, female.
Ito. Ah, cross siya, no, ng ragdoll.
Opo, Himalayan Ragdoll.
Ying, ying.
10K po dito.
Te, babae.
Okay. Himalayan Ragdoll.
Bab- babae ba to?
Babae po.
Blue eyes, ano?
Sobrang kapal po ng kuko niya.
Oo, oo, oo. Yan, 10K ang isa, babae.
Apo, 10K.
Wala na, Kuya Adrian.
Wala na po. Pero sa bahay po, may available pa akong Bengal.
Okay. Okay. Magkano naman sa, magkano to sa Bengal mo?
Bali, iniwan ko na po. Sa Bengal po, binibigay ko na lang po ng 12. Sagad na po yun. Wala na po ano.
Oo, sige. Makikita nyo na lang yan sa Adrian, ano, ha, page.
Ah, po, sa Idre ba kayo?
Okay.
Then may available pa din po ako mga extra small na American Bully. Nasa bahay din.
Ah, nasa, magkano naman yun?
Ah, may papel po, 20 ko na lang inaalis.
Salamat Kuya Adrian.
Thank you po.
Thank you. Meron pa pala.
Eto pa po pala.
oh, ang gaganda. Akala ko sa kanila talaga.
Eto po, lahat po puro lalaki.
I- ilang months na to?
Sakto two months pa lang po, sobrang lalaki.
Ang ganda, oh. Puro lalaki to, ah.
Puro lalaki. Sa online kasi may dalawang babae po nakuha na din ka.
May papel ba to?
Wala po, better na po.
Vaccine? Meron. Magkano ang isa niyan?
Um, 9 hanggang 8 sagad po.
Okay. Ganda.
Hanggang 8 ko na lang siya na. Anong lahi yan? Golden Retriever.
Ang cute, no?
Sobrang ano na ito mga
Ayan, oh, yung isa. Talagang pare-parehas yung kulay, ano?
Opo.
Ayan. Ang, ka- ang cute, no? Diyan lang sila, oh. Hindi umaalis.
Abo, ganyan lang talaga.
Ayan. Thank you, Kuya Adrian. Ay, good morning.
Ayun, yun, yun. Good morning, no, sa lahat ng viewers sa Ride and Roll dyan, no. Meron tayo available exotic long hair, tsaka exotic short hair.
Gaganda na naman ito. Di, ang ganda, oh.
Ito tingin ko pregi, ang laki ng tiyan, eh. Oh.
Ah, Oo nga, no?
Exotic long hair. Babae.
Babae ito.
11 months.
Okay.
Napakalaki ng tiyan, no?
Magkano yan?
Out ko sa kanya, 25 negotiable po.
Okay.
Tapos meron tayong exotic short hair.
Wow, ganda na naman ito.
Going 3 months. Babae.
Babae ito.
Babae. Ito, bigay ko na lang to ng 17. Negotiable pa.
70.
Ito naman, exotic low nose. Low. Ito, 12 lang, negotiable pa. Lalaki.
Okay.
Exotic low nose siya.
Ganda.
Tapos, sa Persian kitten natin. Yan ito. Bali, 2 male tsaka 2 female. Available.
Okay, ganda rin.
Triple coat yan, doll face.
Ang cute ng mukha, no?
6K lang. Negotiable pa. Merong mas cute dito yung nasa ilalim. Matutuwa ka dun pag nakita mo.
Oo nga. <laughs> Ang ganda.
Tapos, meron tayo mga 8 months old.
Oy, maliit to ah.
8 months old yan, Munchkin.
Hala, liit to.
Lalaki to ha. Ito yung lalaki.
Laki, no?
8 months old. Ganda yung paa niya, isang daliri ko.
Oo nga, ang ganda naman yan.
Ito yung babae, ito yung lalaki.
Magkano yan? Lala.
Bali, 25 lang yan, negotiable pa. Tapos ito naman yung babae.
Munchkin din.
Munchkin din siya.
<laughs> Sorry.
Babae to, babae ah.
Maliit din, no?
Wala nga rin natin. 8 months old din yan, babae tsaka lalaki yan. Kaya swerte makakuha niyan eh.
Oo nga, no? Pag partner,
Partner, pwede silang pares.
oo, magkano ang ano mo?
Bali, mas mababa kapag pares kukunin.
Oo, no?
Pero same kasi 25 ang out ko.
Message niyo na yan si Kuya Vincent.
Tapos meron tayo British Shorthair na babae.
Oh, yan.
Tricolor. Babae to, babae, British Shorthair. Tricolor to ha, tricolor.
Ganda ng mukha, oh. Oh.
Dito i-out ko na lang to ng 20 negotiable.
20 na lang. Hoy, lumabas na.
Napakaliit eh.
Ang liit nga eh. Nakakatuwa. Yung lakad, no?
Ito nakakatuwa oh.
Correct. Parang gumagapang.
Umuwi, no?
Tapos meron tayo rito American Shorthair.
Okay.
Ay magpabuhat.
Nako, medyo ano to, matigas.
Tara na, tara na. Tara na.
Ay.
Papakita lang kita sa vlog. Ayaw naman talaga.
Lalaki, no?
Lalaki.
Mamaya tummy tayo. Ganda, oh. Eto magkano?
Dito, out ko dito 11k lang, negotiable pa. Bali, yun, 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 no, ah, yun na available natin, no. Pwede nyo kontakin sa contact number ko, 0970 673156. Pwede nyo rin ako i-PM sa messenger ko, Vincent Ongo. Yan, yan, yan. Good morning. Thank you, thank you, thank you.
Thank you. One. Nanggugulo. Ying, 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 ying. Ying, ying, ying. Ayaw tumingin. One, two, one, two, three.